Una-una, ano ho bang dapat kong itawag sa'yo, Julie o Dondon?
Siguro pwede na rin siguro Totoy, pwede dun din, pero mas maganda Totoy na lang, Pinky.
Okay, Totoy. Totoy, didiretsuhin ko na, no, para lang malinaw. Ano ang naging papel mo dito sa pagdukot sa mga sabungero?
Sa totoo lang, ako yung pinagkatiwalaan ni Mr. Atong Ang sa lahat ng bagay. Pati sa property niya, pati dito sa operasyon ng Pitmaster. Yun ang naging papel ko. Ngayon, yung sa missing sabungero naman, yung si Mr. Eric De La Rosa ang taga-monitor sa audio at pag mayroong tsupi na nakikita niya, itinatawag niya kay Mr. At Charlie Atong Ang din, si Atong Ang, itinatawag niya rin sa akin at kinakausap ko na rin yung si De La Rosa. Then pag mag-signal na si Eric De La Rosa, nakausap niya na si Boss Atong, babalikan ko ulit si Mr. Atong Ang. Tatanungin ko, boss, okay na ba na kailangan ng pick upin yung ano? O sige, itawag mo na yan doon sa mga pulis. Yun ang naging papel ko sa kanya.
Naliha.
Ako ang tagatawag at ako ang taga-usap doon sa mga tao na gumagawa ng tsupi.
So, babalikan ko lang. So, ibig sabihin nun, chupe, sa pagkaintindi ko, pag nagkaroon ng dayaan.
Yes, minsan.
Okay, so pag may nakita itong sinasabi mong si Eric De La Rosa, minomonitor niya yung laro, no?
Yes.
Tapos pag may nakita siyang chupe at tinatawagan niya si Atong, gaya ng sinasabi mo, at pagkatapos nakakarating din sa'yo, paano ka napasok dito? Si Eric ba ang kumakausap sa'yo o si Atong ang tumatawag sa'yo?
Minsan kasi dinidirekta na yan tinatawag ni Eric De La Rosa sa akin.
Okay.
At agad kinumpirma ko doon kay Mr. Atong Ang na mayroong tsupi dito. Sagot niya kagad, alam mo nang gawin mo. Kausapin mo yung tao at i-turn over mo doon sa mga pulis.
Okay. Sino yung kausapin mo yung tao at saan ang turnover sa pulis?
Doon mismo sa inyo, halimbawa sa Manila Arena, doon ko sila pinapasok sa cock house para kausapin yung mga tao, din magantay ako doon sa mga pulis.
Okay. At sino yung mga pulis na pumupunta doon at kinukuha itong mga dinadala mo sa isang kwarto?
At sa ngayon, hindi ko muna mapangalanan yung mga pulis na yan at hindi pa ako.
Okay. Okay. Totoy, so ganito, no, hindi mo pa papangalanan yung mga pulis. Dito sa sinasabi mo na case ng missing sabungero, ilan sa kanila, sa pagkaalam mo na ikaw mismo ang gumawa, ay dinala mo sila sa isang lugar? Ano yung tawag mo dun sa lugar? I didn't quite get that.
Sa totoo lang, hindi naman ako ang gumawa nun para sa ano. Ako lang ang pumipick up doon sa taong gumagawa ng tsupi at kinakausap ko yan ng maayos at dinala ko yan sa cock house. Ibig sabihin ng cock house, yun yung pinagdalhan ng mga may mga entry doon na pinapasok yung mga manok nila.
Duck house.
Cock house.
C-O-C-K. Doon mo dinadala sa cock house itong mga sinasabing nandaya.
Yes, Pinky.
Okay. So, Totoy, pagka dinala mo sila dun sa cock house na yon, sabi mo may tinatawagan kang pulis para i-pick up sila, hindi ba? Nakikita mo ba with your own, nandun ka pa ba sa lugar, sa cock house, kapag pinipick up na itong mga taong nandaya?
Opo. Oh, nandun si ano yung ginamit ng witness, si Rogelio Burican. Yun ang inuutosan ko para bantayan yung mga taong nandaya.
Opo.
Actually, yung si Rogelio Roger Burican, siya yung nakunan.
Pero kayo po, nandun pa po kayo sa cock house bago po i-turn over itong mga taong supposedly nandaya sa sinasabi niyo pong pulis?
Oh, minsan kasi sa sobrang busy ko, minsan iniwan ko na lang doon sa driver ko yung si Rogelio Roger Burican na pagkatiwalaan ngayon ni Mr. Atong Ang na ginamit niya maging star witness para sa kaalaman ng lahat. Si Rogelio Roger Burican, siya yung nagbitbit ng taong nawawala, yung pinalabas sa Channel 7. Dalawa yan sila. Yung nakapula kanina, siya yun si Roger Rogelio Burican. Bakla yung palayaw niyan. At yung kasama niya, si Rodelo Anigig. Yung nakaputi kanina, napula yung sombrero. Sila po yung nakuhaan sa sisi ng video ng cellphone na binitbit nila yung tao bago wala, yung nakapusas.
So, Totoy, balik lang ako dun sa tanong ko, no? So, dinadala mo sila sa cock house, tapos may tinatawagan ka, sinasabi mo na pulis. Tama pa ba? Tama pa ba ako doon? May tinatawagan kang pulis at mula doon, pupunta yung pulis.
Yes, Pinky. Mga pulis po yan, mga pulis.
Okay. Okay. At ilan sila?
Oh, tinatawag ko muna yan sa isang kernel.
More or less, ilan yung pulis?
Basta yan sila lahat, kulang-kulang 20 yan sila.
Na pulis?
Nasa 30 kasama yung sibilyan.
30. Okay. So, punta tayo doon sa anong nangyayari sa kanila pagkatapos po ng sila'y ma-pick up. Doon po natin i-continue yung iyong salaysay. What happens to them pagkatapos po pick upin ang sinasabi niyong mga pulis at sibilyan na umaabot sa 30 siguro sila?
Nung una, hindi ko alam kung ano yung ginagawa nila. Kasi minsan sunod-sunod na may nangyayaring ganon. Ngayon, nagtaka naman ako, minsan 8 tao, 7 tao yung kinukuha nila sa sabungan. Ngayon, tinanong ko, ano bang ginagawa niyo? Bakit sobrang bilis naman? Mayayari tayo na Mr. Atong Ang yan. Meron isang pulis na napapakita sa akin ng video, "Sir, wala ka ba tiwala? Ito, oh." Doon ko nakita kung paano nila pinapatay yung isang tao.
Isang tao.
Hindi, paano nila pinapatay yung mga grupo ng missing sabungero.
Yung mga... Opo. At kayo po magsabi sa amin muli kung paano po pinapatay. Totoy, please go ahead.
O, katulad nung nakita ko based doon sa video na pinakita nila sa akin, yung isang tao ginagamitan nila ng tie wire at yung parang kanta ba na kiling mo suple, dinahandahan nilang ginagarote hanggang sa mamatay. Pagkatapos parang pinawakwak nila yung tiyan, yung mga laman-laman para nung una tinanong ko bakit kailangan yung parang pangit na tingnan, yung sobrang ano na karumal-dumal na tingnan yung tao. Sabi nila sa akin, para madaling lumubog at hindi lulutang yung tao.
At dito papasok yung storya na nilubog sila, supposed to be, sa Taal Lake.
Sa Taal.
Opo.
Yes, Pinky.
Totoy, para lang malinaw, paano nyo nalaman yung storyang yan? I mean, meron ka bang first-hand knowledge o ito ba ay kwento lang sa iyo nung mga nagpakita sa iyo ng video?
Hindi, knowledge ko talaga yan at actual na nila pinapakita yung video at nandun yung mga tao nila na sila mismo nandun.
At nilulubog, nakikita nyo po yun.
Sa 12 lang, gawa na nga pina-abroad ako niya ni Mr. Atong Ang bago ako umalis, dapat naitago ko yung isang cellphone na may mga video yon sa harap mismo, doon sa bahay niya dati sa Mandaluyong, napasunog niya yung cellphone ko sa harap ng kanyang driver na si Wani na tinanggal niya na.
Mm-hmm. Pinasunog yung cellphone mo dahil nandun ang sinasabi mong ebidensya, yung mga video?
Yes, Pinky, nandun lahat.
Okay.
Bago ako umalis.
Meron ka pa bang, opo, meron ka pa bang, dahil ang sinasabi mo nga wala na po yung ebidensyang yon, meron pa bang ibang ebidensya na magsasubstantiate o magpapatunay dito sa sinasabi ninyong pagpatay, allegedly dito sa mga missing sabungero? Meron pa bang ibang evidence that you have on hand?
Yes, Pinky, katulad niyang sa San Pablo, yung si John Lasco. Buti na lang, yung USB na yon na binigay sa akin ng isang kernel na sinabi ni Mr. Atong Ang sa akin na sunugin mo, pero napag-isip ako, at tinabi ko talaga yon. Gawa ng nung magkasama kami noon sa isang helicopter, tatlo kami niyan, kasama yung piloto, ako, si Celso Salazar at saka si Mr. Atong Ang. Nung pagdating namin doon sa may Batangas, sa may dagat, na ito, nadulas siya, naikwento niya, dito ko nilubog yung tao ko dati, na katulad kay Dondon.
Mm.
Bigla silang nagsinya si Celso na tinuro ako na nandun ako sa harap. Bigla nila tinanggal yung headset at nag-usap silang dalawa.
Aha.
Doon ako nakapag-isip, pag marami na pala talagang alam, pinaliligpit na pala ni Mr. Atong Ang.
Mm. So, meron ka pang, nasa iyo pa itong USB na to, Totoy?
Yes, nasa akin at naibigay ko na yan din doon sa DOJ, sa ADJ. Nabigyan ko na rin sila ng kopya.
Nandun na? Nasa CIDG na?
Yes, Pinky.
Okay. Totoy, papaano naman dahil lumutang din yung pangalan ni Miss Gretchen Barretto dito, bakit siya nasama dito sa usapin na ito?
Ganito yan, Pinky. Minsan, 24 hours, magkasama yan sila sa isang kwarto, magkatabi pa. So, lahat ng sikreto, ni binibulgar din ni Mr. Atong Ang kay Gretchen Barretto. Kaya ang pakiusap ko kay Ma'am Gretchen, Ma'am, ngayon, makipagtulungan ka na lang sa akin. Tumayo ka na rin na bilang isang witness. Dahil alam mo naman lang mga pangyayari at kinikwento mo naman sa'yo lagi yan.
Meron pa bang ibang, may iba ka pa bang kasama, Totoy, na magpapatunay dito sa iyong sinasabi?
Sa totoo lang, yung apat na nasa kanya na mga tao na involved, yung nakasuhan, yung mga kasama ko na pinapa-interview na, kunyari, kawawang kawawa, nasa kanya yan.
Mm.
Sila lahat may alam yan. Binabaliktad nga nila doon sa interview na kawawang kawawa at ako daw ang milyonaryo at parang binabantaan ko pa raw ang buhay nila. Mr. Atong Ang, ang masabi ko lang sa'yo, humarap ka.
Dito natin makikita kung sino ba talaga sa atin dalawa ang nagsisinungaling. Yung mga tao, tinuruan mo pa dahil nga sa impluwensya ng pera mo, pasahod mo, buong pamilya nasa loob. Kaya kung sa totoo lang, kung magsabi ng totoo yung mga apat na yan, maliwanag, walang ibang ituro kundi si Mr. Atong Ang.
Isama ko lang yung pag-file kanina ni Atong Ang, no, ng reklamo. Ang sabi niya, nanawagan siya sa'yo, ang sabi niya, huwag ka nang magsinungaling, itinuring kita na parang anak, pati ako papapatay mo, idadamay mo pa ako.
Hindi totoo yan. Sino ba naman si Dondon Patidongan? Ultimong tao lang ako. Katulad ng sinabi ko sa kanya, ngayon napakasama na ng tingin niya sa akin. Kung maalala niyo sa Senate hearing kung paano niya ako pinagtanggol. Doon pa lang, kung talagang hindi ko siya pinagtanggol, pwede ko ituro siya kagad dyan. Doon pa lang, on the spot. 'Di ba? Isa pa, mayroon pang isang Pinky, yung isang kaso, yung para alam ng lahat sa mga nakikinig sa akin, yung kaso ni Mr. Yulo hanggang ngayon hindi mapamasolve yun. Ngayon, nanawagan ako sa awa mga anak ni Mr. Yulo, ito na ang pagkakataon na ang mastermind si Mr. Atong Ang, kasama yung kanyang anak, ay kasama yung kanyang kapatid na si William. Yun ang nagmumonitor kay Mr. Yulo doon sa Pampanga, kasama yung dating si IDG na si Eddie Boy Villanueva. Ang una, sinabi niya sa akin, doon may atraso kay Erap yan, kinuha yung mga alahas ni Erap. Kalaunan, nalaman ko may utang pala sa kanya na 5 million. Nung bandang huli, nalaman ko na kumpare pala niyan. Ganun kasama si Mr. Atong Ang. At saka yung mastermind, nakakulong, yung driver ng motor, nandyan sa kanya. Ang pangalan ng driver ng motor, si Julius Gumulon. Yun ang ano niya. Yun yung driver, nasa kanya. Kasama yan sila Roger Rogelio Burican.
Kailangan mo lang daw ng pera ayon sa kampo ni Atong Ang kasi natalo daw kayo sa eleksyon?
<laughs> Pinky, sa totoo lang, di ba sinabi niya, pinalabas niya na bilyonaryo ako. Bakit kailangan ko pa ng pera? Sa totoo lang, yan si Mr. Atong Ang, napakagaling magsinungaling yan. Ayun na ang masasabi ko. Nung panahon, para malaman nyo, tingnan na lang natin yung mga nakaraan. Di ba gusto niya rin ipapatay si Chavit Singson? Kaya nagkagulo ang buong Pilipinas noon.
Siguro sa interview mo kahapon, ano, ilang katanungan na lang, dun sa ilang mga lumalabas pala na mga storya, Totoy, meron kasing lumalabas na meron daw senador at meron pang kongresista na dawit dito sa kaso. Totoo ba to?
Alam mo, gawa-gawa niya lang yan para magalit yung mga senador at saka congressman. Gawa nung itong totoo talaga na membro sila ng Alpha. Ngayon, yung mga senador at mga ilang tao against doon sa mga ginagawa niya. Ngayon, nagmi-meeting yan, nandun ako, sinasabi niya. Kasi nakasampol na sila na mayroong pinapapatay na missing sabungero. Ngayon, nag-meeting ulit na nandun ako sa harap. Sinabi niya sa buong membro, kung hindi natin gagawin to, hindi lalaki yung sales natin. Ganun yan, katarantado, ginawa pa niya akong sinungaling. Katulad nung sinabi niya na ako daw nag-extort sa kanya, kailangan ko ng pera dahil natalo ako nung eleksyon. Sa totoo lang, Pinky, yung mayroon silang pinapirmahan na papel sa akin para baliktarin ko lahat ng recantation, para baliktarin ko lahat ng katotohanan na sinabi, inupiran pa ako ng 500 million, hindi 300 million katulad nung sinabi niya, 500 million ang inoper sa akin.
Yung recantation. Mm.
Ang sabi, hindi kaya ng konsensya ko na tanggapin ko yung halagang 500 million dahil buhay na ng pamilya ko ang nakataya dito at pamilya ng mga namatayan na mga missing sabungero.
Marami siguro nagtatanong din, Totoy, bakit ngayon? Bakit ka ngayon nagsalita?
Sa totoo lang, ngayon lang ako nagkakataon dahil nagtiwala ako kay Direct PNP Chief Torre, kay DOJ Remulla. At saka, ang pinakalas dito, pinapapatay niya na ako. At gusto pang masakirin kami buong mag-ina, pati mga anak ko.
Matanong na rin kita, Totoy, kailan mo huling nakausap si Atong Ang?
The last, kausap ko siya, nung nagmamakaawa na siya sa akin, nagtitext siya sa akin na parang 7 days ago, nagtitext siya sa akin na mag-usap daw kami sa isang hotel, ayusin na namin at hirap na hirap na daw sa kalagayan niya.
Mm. At merong,
Yun ang last namin pag-usap.
about 7 days ago.
Tapos Pinky,
At nandun, nasa iyo pa itong text na to na nagmamakaawa siya, gaya ng sinasabi mo.
nandito sa akin, <laughs> hindi niya pwede isinungaling na sa akin.
Mm.
Gusto mo basahin ko para mayroon kang idea.
Okay.
Okay naman po, basta wala ho sanang mga mura, no?
Eh, wala naman, hindi na. Okay na, basta at least sinabi ko at doon ko na lang inano.
Sige, go ahead. Totoy, sige, go ahead.
Para malaman nyo, pinapapatay niya ako sa halagang 50 million para alam ng lahat na kaya ako naglakas loob ng ganito. Sabi ko nga sa sarili ko, aanhin ko yung pira kung mapatay naman ako at mawalan ng hustisya ang mga kamag-anak ng mga missing sabungero.
Alright. So, kayo'y umaasa. Ano ang plano mo from siguro here on, Totoy? Kasi yung affidavit mo, hindi mo pa naisusumite.
Inaayos lang ng CIDG na makumpleto dahil pagdating sa akin, putol, nando na pinapapuntahan na ng CIDG at mayroon na silang iniimbitahan na tao.
Ano yung ibig sabihin ng putol at may iniimbitahan na tao? May missing link ba dito na kailangang parte o bahagi ng iyong affidavit?
Kailangan kasi makumpleto lahat ng aking affidavit.
At bakit kulang, Totoy?
Mayroon pang kulang ng konti. Siguro by next week may pasa na ito.
Gaano ka-importante yung parte na yon at hindi maipasa ang iyong affidavit?
Mas pinaka-importante talaga.
At hindi mo masabi sa amin ngayon kung ano ito?
Sa ngayon wala ako sabihin.
Okay. So, ikaw, siguro to end the interview, of course, you are in an undisclosed area. Ikaw ba ay pakiramdam mo ay safe ka?
Sa ngayon, safety naman ako dahil palipat-lipat naman ako ng tirahan at alam ko kung gaano ka-powerful to si Mr. Atong Ang.
At sino ang nag-aalaga sa'yo sa paglipat-lipat ng iyong tirahan o kung saan ka man naroroon?
Nasa likod ko yung PNP.
Alright. Maraming salamat sa iyong oras, Julie Dondon Patidongan o alias Totoy sa iyong oras. Siya ang sinasabing whistleblower sa missing Sabungero case. Thank you.